X R M one two five. Yan o. Stock up yung kick. Yan. Tigas. Tigas talaga. Titignan natin kung may oil pa. Yan. Ay, konti na lang yung oil. Yan, no. Bukas yan na ano, dipstick. Dipstick. Yan na. Baba ang makina nito. Malamang change all. Kunti na lang yung langis niya. Yan. Kaya nag-stack up yung kick. Yan. Baba na diretso, chef. Ito sigurado na.
Stuck up ang piston at ang connecting rod niya. Yan, hindi na gagalaw. Pero daw, Noy. Sige, pila. Wala talaga. Stuck up. Subject for overhaul.
Ayun, nabuksan na nga natin. Talagang tuyong-tuyo siya ng langis. Kaso ang nakapag-, nakapagtataka ay meron siyang bato. Yan o, dalawang bato. Siguro, siguro linagyan to ng bato dito sa may, uh, pinapasukan ng oil. Yan o, <laughs> dalawang bato. Parang may gravel and sand dito sa loob ng makina. Tapos talagang itim na itim, sunog na sunog siya. Yan. Yan, meron pa mga bulderitos. Yan, ito. Bato. At dito sa mga yan. Marami. Kakalasin na natin yan. Tira. Yan o, maraming bulderitos. Yan. Right. Yan pa. So yun, natanggal na natin. Stack up talaga yung conrod niya. Yung sigunyal. Yan o. Yan. Lilinisan at papapabilhan na lang natin to. Hmm. Shout out, Papa Inu!
Shout out, Papa Bong.